Yo, magandang araw sa inyo mga idol. Ayan, for today's video ay share ko lang po sa inyo itong problema ng ating idol, no? Kung mapapansin nyo ay meron po tayong ginagrind po dyan. Ah, yan po yung kanyang sprocket, no? So, pagdating sa part ng sprocket, ay parang awa nyo na sa mga mahilig magpa-welding dyan, huwag nyo naman ipa-welding, no? Kasi kawawa kayo, kayo din yung puputukan yan. Kagaya nito, siguro yung problema nito mga idol na kanyang sprocket ay nawalan po ng lock, no? Nawala po yung lock ng sprocket at baka meron po siyang welding kaya pina-welding niya yan, o baka meron siyang kumpare na mahilig mag-welding kaya winelding na lang. Yan, no? So ang nangyari dito, pag magpalit po tayo ng sprocket, ang isipin nila o ang isipin niya, eh tatanggalin niya lang tapos i-welding ulit yung bagong sprocket. Ang problema mga idol, pag hindi yan nasakto, no? At uh, tumagilid. Pag tumagilid po yan ay magkakatanggal-tanggal na po yung kanyang kadena. So yun po yung nangyari dito, no? Uh, pina-welding niya tapos hindi na sentro. Uh, kaya pinatanggal na lang kasi natatanggal-tanggal po lagi yung kadena. So yun po yung naging problema ng ating idol, no? At isa pa mga idol, no, uh, dito po sa part ng ating sprocket, hindi po talaga yan dapat naka, uh, naka-weld, no, naka-steady. Kasi dapat po talaga yung ating sprocket ay mayroon po yung play, no? Nag-play-play po siya para less po ng vibration, no, mga idol. Alright? Yun, so sa sitwasyong ito, kung mapapansin nyo, ayan, no, tinatanggal ko siya. Napakakapal talaga ng pagkaka-weld at steady po talaga dun sa shafting, no, ng output shaft. Ayan, so ang mangyayari dito, dahil nga magpapalit siya ng output shaft kasi uh, napakakapal po ng weld at tsaka napansin ko rin mga idol, no, na napudpud na po dito sa part na ito yung kanyang shafting, no. Paano na yung pagbalik nito, hindi na namin mababalik, kaya napagdesisyonan namin na may-ari na magpalit na lang po ng shafting, no, ng output shaft. Kaya sa part na ito, moral lesson dito mga idol, kung mayroon po tayong mga ganitong klaseng problema sa ating motor na nawala lang po yung lock ng sprocket, ay huwag po natin ipa-welding. Unang-una, sabi ko sa inyo, less vibration mga idol, at dapat talaga may play yung ating makina pag um, nakakabit po yung sprocket makina. May play po yung ating sprocket mga idol para less po yung vibrate. Ayan, so na nagets nyo po ako sa sinasabi kong ito. At saka huwag natin ipa-welding para minus gastos. Ayan, oh.
Mga idol, oh. Yun, oh. So na-damage na po yung shafting, kaya napag-decide na lang na may-ari na uh, ipa-overhaul na lang. So imbis na yung gagastusin niya ay lock lang, ay na-overlock tuloy <laughs> mga idol. Ayun. So inulit ko sa mga mahilig magpa-welding dyan. So saan ba yung nagwe-weld tayo? Sa gear shift, no? O sa change pedal, doon po madalas may magpa-welding. Sa kicker, no? Sa ating kickstart, pag na lost thread ay pinapa-welding na lang. Ayan, so sa mga mahilig magpa-welding, mura lang naman yung parts, no? Kung ayaw nyo sumakit yung ulo nyo sa gastos, ay huwag natin tong ipa-welding, no? Palitan natin ang naangkop na parts doon po sa naangkop na problema. Ayan, so ito sa sitwasyon ng motor ng ating idol, ay wala tayong magagawa dito. Biyak makina at i-overhaul natin to mga idol. Yun lang, no? So sana ay may nakuha kayong moral lesson dito o sana may nakuha kayong tips sa video na ginagawa natin ngayon, no? Kung napapansin nyo ay talagang uh, binubuksan na natin yan, no? At i-overhaul na natin. So hindi ko na po na pinakita na binaklas ko yung ibang part kasi dito lang tayo naman nag-focus sa part ng kanyang sprocket na ito, no? Ayan, sa may gear shift. Kung nakikita nyo, binabaklas ko na po yung mga uh, bolt dyan, no? Para mabiyak. So talagang biyak na yan. So siguro naman may mga um, tawag na ito, may mga idea na kayo paano mag-overhaul sa ganitong klase. Ito po ay double clutch na mga idol. Mayroon merong primary at secondary clutch. Ayan, so ito po ay X R M one ten mga idol. Ayan, may primary at secondary clutch. Okay. So ito pong bu- buong transmission mga idol ay papalitan natin kasi mayroon po si tropa na dinala sa atin na buong transmission. No, buong transmission po yan, kaya kung mapapansin nyo, pinukpok ko na lang yung uh, pinagkakabitan ng lining kanina kasi meron naman tayong pamalit na buo, no? Ayan. Pero yung part na yan na pinukpok ko ay magagamit pa yan, hindi naman na damage eh. No? Pag magpupukpok kayo, dapat sure ball lang mga idol, no? O madalas nyo siyang ginagawa para alam nyo kung saan kayo magpupukpok. Alright? Yan, kung mapapansin nyo, tatanggalin na po natin yung kanyang part dito po sa kanyang kicker, no? Kasi sabit pa po yan. Meron po yung lock at pag natanggal po yung lock, ay matatanggal na natin yung spring ng kicker. Ayan. So inuulit ko mga idol sa moral lesson sa video na ginawa natin o sa video na pinakita ko sa inyo, ay huwag po tayong magpapaweld, no? Kung ayaw nyong lumaki yung problema nyo, no, sa inyong motor. Alright. So yun lang po mga idol. Uh, shoutout muna tayo sa ating mga solid subscriber, solid follower.
na laging nakasubaybay sa atin, no. Ayan, so sa mga susunod nating video, sasagutin ko po yung mga katanungan na tinatanong nyo sa atin at yun po yung ipipicture natin sa ating mga next video. Ayan, alright. So shoutout po tayo kay Yon, shoutout po tayo kay Rene Cantilla. Shoutout Lord, shoutout tayo kay Rod Roderick Nosis. Shoutout. Shoutout tayo sa Tuburan Vines, Lods. Shoutout. Shoutout po tayo kay Delmar Aquino. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout po tayo kay Boy Hukbang. Shoutout po tayo kay Jericho Suarez. Shoutout Lord. Shoutout po tayo kay Mark Lucas T V. Yon, shoutout sa inyong lahat. At sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo dyan sa ating latest video mga idol para ma-shoutout natin kayo sa ating next video. Ayan, so ganito lang muna tayo. Peace out muna mga katropa. Bye-bye. Maraming salamat po. Ingat!
Itong nararamdaman, babalik nga ba
Kulay kay lubat, ginugot, six percent la.
sa'yo?
Bata.
Dahil habang tumatagal, sa akin lalo.
Work, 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 anay.
Kaya na, parang nga ikaw pa pala niyo asa. Parang nga ikaw patilaw. Mahulog ang puso ko sa'yo, sinta.
Di na parang ito gin... Di na parang ito.
Thank you po ta. Alis ako.